Yeah, what's up, mga paps? Ayan, good morning, good morning, good morning. Wala na pong ambon, wala na pong ulan. Bibiyahe na tayo. At tayo muna ay titira ng serpentina. Ayan, umagang umaga. Ayan, shout out sa lahat. Shout out kay Idol Sparkatak. Good morning, Idol. Shout out sa lahat ng magiging CS natin ngayon dyan, ngayong umaga. So, go, go, go lang tayo kasi kailangan natin pambaon ng mga anak natin. Diba? Pang araw-araw talagang dito na tayo. Ayan, o, serpentina muna tayo sa umaga. Alright, hinanda na natin yung tubigan natin at ang ating mahiwagang belt bag. Alright. Yan lang ang buhay natin araw-araw. Kailangan natin yan. So, pagkatapos nito, lalabas na tayo magpagas para di na maabala yung pasahero natin. Ayan, abangan nyo ang ating journey ngayong araw. <laughs> Kailangan happy lang, di ba? Kahit anong mangyari sa buhay, happy lang. Lungkot-lungkutan. <laughs> Walang mangyari dito. Ayan, so ito ang mainit-mainit pa. Wow, amoy pa lang. Bitter na. <laughs> Bitter na bitter. Alright. Abangan nyo ako kung saan man tayo mapadpad yung mga estudyante dyan. Mag-abang-abang kayo. <laughs> Meron tayong mga bagong katanungan. Ah, grabe yung pait niya. So, very bitter. Bitter talaga siya. <laughs> Alright, let's go na. Umaga na. Ayan. Let's go. Maliwanag na siya. Alright. Yun. Tapos ito.
Hindi, luma na to, na red eh. Ano natin? Punas na natin. Mababasa din eh. Alright, mga paps, ayan. Dito tayo sa Bagong Baryo eh, no? May sunog eh. Yung daanan. So, stock up muna tayo. Ayan, oh. Malakas. Malakas ang sunog. Malakas pala ang usok. Ayan, wala pong madaanan. Medyo malakas, mga papaps, eh, no? Habang papunta tayo doon. So, alright, mga paps, ayan, oh. Medyo siguro puti na yung usok, eh, oh. Dami na yung bumbero, eh. Ayan, may parating pa. Yung mga maliliit na bumbero naman. Maluwag naman yung daan, eh. Nakapasok naman agad. Walang lumalakas pa. Lumalakas pa, mga natupok talaga eh. So, hindi tayo makadaan, mga paps. Pick upin sana tayo rin. Sa Zapote. Balik tayo, balik. Babalik tayo, babalik. Mabilis ang responde nila, oh. Napakarami na kagad.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, mga nasa 15 na na bumbero nandito, mga paps. Kaya lang, lumalakas talaga dito. Mga light material yung bahay, kaya medyo ano. So, ayan, mga paps, kaganapan dito mula sa Caloocan. Bagong bahay. So, stop muna tayo rito dahil hindi tayo padadaanan ng daan dyan. Ayan, driver nito, parang ka-joyride pa natin, ha, naka-plate ng ano. So, volunteer sila, eh, no? Ayan, pinagdugtong-dugtong lang pala yung hose niyan pagka ganitong pila-pila na. Ayan, kabila, hanggang doon. Napadaan lang sa mga hose. Kasi nga naman traffic. Ayan, galing, di ba? Ang naapula na, kaya lang doon sa kabila naman, oh, lumalakas na naman, oh. Yung kalooban, oh. Ayan, mga paps, malaki na to, ah. Lumalakas pa sa likod, oh. Yun. Baril na nga. Binanatan na nga doon kasi lumalakas na naman doon. Dami rin yung ano, mga tao.
Ito, pinipinturahan na fire truck, you know, pero napasugod pa. Nakasama pang papel-papel, eh, no? Rumisponde pa rin. Ayan, oh. Kahit may papel-papel pa, rumisponde pa rin, ayan. Kita niyo naman. Tulong-tulong talaga. Ayan, puti na mga paps, mukhang napula na. So, hanap lang tayo pangdaan. At pa-cancel na rin yung ano, yung CS natin. Alright, update ko kayo mamaya. Ayan, si Paps. Ayan, volunteer, Paps. Ayan, ayan, sakit. Nakapasok agad siya eh. Madlang pero bilis. Ano, ay, sabi ni Paps. Ayan, shout out to Joyride. <laughs> Na-joy din natin yung isang volunteer eh.
Eh, isa na nga lang ako para mabilis.
Saan galing yan, Paps?
Kami, ano kami, La Loma.
Ah, La Loma. Bilis ah. Papasok ka kaagad oh.
Wala naman traffic pag kami dumaan.
Ah, shout out. Diyan pala sistema niyan, no? Pag isa lang daan, dugtong-dugtong na lang hose.
Kung sino yung nasa unahan, siya yung priority niyan.
Ah, dami rin dumating, no?
Ah, ang galing. Kuha kang booking. Nag-aabang ka ng booking.
Pinakancel ko eh.
Bakit?
Diyan sa taas, sa Zapote ba yan, no?
Bakit? Eh, saan papunta?
Eh, sakto dyan eh, na ano eh, nag-cancel na siya.
Oo, natataranta.
Nag-cancel na rin siya.
Kailan ka na? Tatlo pa nga lang ako eh.
Tatlo pa lang ako eh.
<laughs> Marami ng tira ko eh.
Ah,
Bakit tira malayo?
Parang ano eh, alanganin pag malayo ngayon.
Oo.
Ayan, shout out kay sir. <laughs> Ang pangalan niyo, sir?
Victor, Victor.
Ayan, Victor. Volunteer sila, ang galing, oh. Nagjo-joyride na, nagbo-volunteer pa, sa fire truck driver siya. Ayan, shout out. Ayan, maraming salamat sa mga nanonood dyan, sa mga viewers natin. Thank you.